Ta-da-da-tan! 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 Tan-tan-ta-tan! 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 Ang galing! Si Bebang tsaka si French yung flower girl ko! Ate Barbara, bilisan mo maglakad! Kasal-kasalan niyo ngayon! Saan ba yung magaganap yung kasal, Bebang? Doon sa likod! Sa may garden! Ang layo naman! Pwede dito na lang sa bahay? Hindi pwede! Baka pagalitan tayo ni nanay dito eh! Tara na, Ate Barbara! Ituloy na natin yung kasal-kasalan mo! Nag-aantay na yung partner mo sa may garden eh! Tara na nga! Para hindi masayang tong ganda ko! Tararan-tatan! Tararan-tatan! Ta-ta-ta-tan! Ta-ta-ta-tan! Excited na ako sa kasal namin. Okay na ba itong suot ko? Magugustuhan kaya ako ni Barbara? Tararan tan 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 Tarara. Ta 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 tan ta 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 Sana, poging ipapakasal sa akin para hindi masayang tong ganda ko. Ate Barbara, bilisan mo! Malapit na tayo! Bebang! Princess! Ano ginagawa nyo? Iska! Naglalaro kami ng kasal-kasalan! Ano? Kasal-kasalan? Sino ikakasal? Si Ate Barbara Iska! Ayun siya oh! Hi Iska! Wow! Ang ganda na Ate Barbara! Bagay na bagay mo sa akin maging bride? Oo, Ate Barbara! Para kang tunay na ikakasal! Thank you, Iska! Sino pala yung partner na Ate Barbara, Bebang? Huwag kang maingay, Iska! Si Boyong yung partner na Ate Barbara! Ano? Si Boyong? <laughs> Oo, pero hindi alam ni Ate Barbara. Kami lang nakakalam ni Princess. Secret lang yung Iska. Susurpresahin natin si Ate Barbara. Ano, Iska? Sasali ka mo sa laro namin? Sige, gusto ko rin sumali sa kasal-kasalan ninyo. Okay, punta mo si Boyong sa may garden. Sabihin mo, paparating na kami nila Ate Barbara pati ni Princess. Okay, sasabihan ko si Boyong. Ano ba yan? Hindi naman ata matutuloy yung kasal-kasalan namin ni Barbara. Alis na nga lang ako dito. Boyong! Wait! Huwag kang umalis! Iska, ano nangyari? Hindi ba tuloy yung kasal-kasalan namin? Huwag kang mag-alala, Boyong! Matutuloy yung kasal niyo, kaya bumalik ka na sa loob! Talaga? Oo, paparating na si Ate Barbara, kasama si Princess tsaka si Bebang. Ayos! Babalik na ako sa loob! Diyan ka lang, Boyong, ha? Magantay tayo dito sa loob. Okay. Ta-ta-tan! Ta-ta-ta-tan! Ta-ta-ta-tan!
Ta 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 ta! Yahoo! Ay, nang ikakasal! Nasa na? Tan tan ta tan! Ta tan ta tan! Ta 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 tan! Ta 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 tan! Ta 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 tan! Mag-ready na kayo! Papasok na yung ikakasal! Wow! Ang ganda-ganda ni Barbara! Bagay na bagay sa kanya ikakasal! Nasaan na yung partner ko sa kasal, Bebang? Surprise! Si Boyong yung partner mo, si Barbara! Hello, Barbara! Araw ngayon ang kasal-kasalan natin. Ano? Si Boyong butik yung partner ko? Hindi pwede na!
Oh no!
Barbara! Yari! Si Ate Barbara! Tumakbo! Ano nangyari? Bakit umalis yung bride? Paano na yung kasal? Bebang, gumawa ka ng paraan! Habulin mo si Barbara! Ate Barbara! Antay! Ate Barbara! Bebang, hindi mo sa akin sinabi na si Boyong yung partner ko? Kasi Ate Barbara, secret lang yun eh. Pa-secret-secret pa kayo? Ayoko ikasal kay Boyong! Ate Barbara, please, ituloy niyo na yung kasal-kasalan niyo ni Boyong. Ayoko no, hindi ko gusto si Boyong. Ayoko magpakasal sa kanya. Hindi naman totoong kasal yun eh. Kunyari-kunyari yan lang. Kahit na, ayoko pa rin. Ate Barbara, may aminin ako sa'yo kasi may kasalanan kami ni Princess kay Boyong. Ano naman yan? Kinain namin ni Princess yung regalo sa yung biskwit ni Boyong. Kaya ngayon, gusto namin makabawi sa kanya. Kayo pa rin may kasalanan, Bebang eh. Kaya dapat, kayo ikasal kay Boyong. Ate Barbara! Paano na yan, Bebang? Wala na si Ate Barbara. Nag-aantay dun si Boyong. Kaya nga eh, panigurado, magalit sa atin si Boyong Princess. Yung kasal-kasalan, hindi na matutuloy. Guys, sa tingin nyo, anong gagawin ko para matuloy yung kasal-kasalan ni Boyong pati na Ate Barbara? Mag-comment lang kayo para sa part 3. Bye-bye!